R D Sonshine Radio Report.
At para sa unang balitang nasyonal, isang katao nasawi bunsod ng Bagyong Tino at libo-libong pamilya inilikas na. Alamin, na, alamin natin ang balita niya mula kay Almar Forsuelo.
Singko y medya ng umaga noong Nobyembre dos, Linggo, pumasok sa Philippine Area of Responsibility o P A R ang Tropical Storm Tino. Dakong alas onse ng umaga, itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Eastern Samar, Dinagat Islands, Siargao at Bucas Grande Islands. Kalaunan, lumakas pa ito at naging severe tropical storm. Kinabukasan, Nobyembre tres, Lunes, tuluyan ang naging typhoon si Tino. Dahilan para itaas sa signal number four ang Dinagat Islands, Siargao at Bucas Grande. Habang binabagtas ng bagyo ang mga lugar na ito, maraming residente na ang nagsilikas para sa kaligtasan ng kanilang pamilya. Nitong Martes, Nobyembre four, naglandfall si Bagyong Tino sa Silago, Southern Leyte. Sa ngayon, nananatiling nakataas ang signal number four sa malaking bahagi ng Visayas, signal number three sa Mindanao at signal number two naman sa ilang bahagi ng Luzon. Base sa tala ng National Disaster Risk Reduction Management Council o N D R M C, as of six A M November four, twenty twenty-five araw ng Martes, umabot na sa mahigit tatlong daang barangay ang apektado ng sama ng panahon na dulot ng Bagyong Tino. Sa nasabing bilang, pinakamaraming Region eight na umabot sa mahigit isang daang barangay. Sumunod ang Region seven na may halos apatnapung barangay. Sumunod ang Caraga na may pitumpu't isa, Region six na may halos pitumpu at ang Negros Island Region na may labing dalawang barangay na apektado. Sa nasabing bilang ng mga apektadong barangay, pumalo sa mahigit labing pitong libong pamilya ang apektado ng Bagyong Tino. Pinakamarami sa Region eight na may mahigit walong libong pamilyang apektado. Sumunod ang Caraga na may halos tatlong libong pamilya. Region seven na may mahigit dalawang libo, sunod ang Region six na may mahigit dalawang libo rin at Negros Island Region na mayroong mahigit isang daang pamilya.
Nagkaroon na po ng preemptive evacuation, umabot po sa one hundred twenty-nine thousand seven hundred na mga pamilya ang nakapag-evacuate. At saka, um, ito po ay umabot sa three hundred eighty-seven thousand ating mga kababayan ang preemptively evacuated sa iba't ibang rehiyon po, magmula sa Region four B, Region five, Region six, Region seven, sa Region eight, at ganon din sa Caraga Region. Ang pinakamarami po ditong preemptively evacuated ay sa Region three sa Eastern Visayas.
Kinumpirma naman ng Office of Civil Defense o O C D na mayroong naitalang isang nasawi bunsod ng masungit na panahon, pero patuloy pa nila itong biniberipika.
Meron naman po tayong mga kababayan, no, ah, meron pong isa ah, doon sa Bohol, sa Panglao, uh, yeah, sa Panglao, um, may napabalita po doon na uh, nasawi, no, um, natumbahan po ng isang punong kahoy. Again, this is for validation, no? And then we, we still have to validate other reports also coming from other regions.
Ayon kay O C D spokesperson Johnny Castillo, nakahanda na ang mga food packs at mga non-food items para sa mga nasalanta ng bagyo.
In terms of the um, uh, family food packs, no, at saka ating mga non-food items, these have been prepositioned uh, prior to the onset of the um, Bagyong Tino. So meron naman po tayong mga nakapreposition doon, and so far wala pa tayong nakukuhang reports that will uh, na kinulang, no.
Tiniyak naman ng O C D na nakahanda ang kanilang mga tauhan para sa clearing, search and rescue at relief operations para sa mga apektadong residente ng Bagyong Tino. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.